Ayun, good day mga master. Meron tayong isang customer dito. Refresh natin. So, nagka-problema siya. Ang sinasabi niya, lagi siyang namamatayan kapag umiinit na ang kanyang makina. So, sabi ko, nung dumating dito, overheat yan. So, naniniwala naman siya. Ang problema, syempre, binabudget niya. So, sabi ko, sige, try natin i-tune up muna. Wala pa siyang ingay nung tune up ko. Nung after nun, mga ilang segundo na nakaandar, umingay. Tapos, sabi ko, balik ka kapag umusok or something na tumitigil ka ulit. Ayun na nga, sabi ko, baka overheat. Bumalik siya kinabukasan ngayon nga. Kahapon kasi chinunap ko. So ngayon, bumalik siya. Anong nangyari? Ganun pa rin. Bigla siyang parang namimigil ang takbo. Sabi ko, boss, overheat yan. Tsaka naglulose compression yan, ibig sabihin. Hindi nga ako nagkamali. Eto, pagbukas namin, eto piston niya. Yan ang itsura ng kanyang intake na piston. Ang kanyang ring stock up. Hindi na gumagalaw. Ibig sabihin, hindi naglulubricate ng maayos ang kanyang langis paikot sa kanyang sleeve at piston. So, walang binobomba. Ito ang kanyang exhaust. Ang linis. Diba? Ibig sabihin, dito nagsusupply ng maayos ang langis. Pagdating sa intake, wala. Yan. Sugat na sugat siya. Wala siyang pinakitang usok. Walang usok yung motor niya. Pero ganyan ang itsura ng piston at saka ng sleeve niya. Kayod na kayod. So, tama nga ang hinala ko. Pagkalabas, eh, yun nga, overheat nga po kasi siyempre nagkakaskasan yung dalawang bakal. Pag wala pong lubricate ng langis yan, mamimigil ng takbo yan. So, mahihirapan ang makina bumomba kasi nga wala siyang lubrication. So, kahit sabihin mo tama po ang sukat ng inyong mga langis, mangyayari at mangyayari pa rin yan. So, hindi siya pwede mo sabihin na tama ka naman lagi mag-change oil, pag nagbababa ka ng langis, okay naman po ang sukat. Hindi pa rin po yun masasabing bakit nag-overheat. Kaya po siya nag-overheat, eh dahil nga po yung lubrication. So napaka-importante po ang inyong mga piston ring, oil ring, lalo itong oil ring, yan po kasi pumapasok dyan, umiikot ang inyong mga langis, paikot para malubricate. So ngayon, pag may tendency ang oil ring nyo hindi na gumagalaw, hindi nagpi-play, ibig sabihin ang lubrication yan, hindi siya nakakasupply na maayos, paikot. Ayan, nakikita nyo naman po, di ba? So itong block na to, piston niya raw is 1.5 year naman na nagamit. So sulit naman na. Aftermarket lang din, hindi siya branded. Kahit naman kasi branded, as is pa rin yan. Kung talagang mangyayari, mangyayari. Wala kayong magagawa dyan. Yan, mga master. So hindi nyo pwedeng iasa lagi na sabihin nyo ang langis nyo ay laging kompleto. Nangyayari po yan. Kaya huwag nyo isisisi sa mekaniko, baka mamaya sabihin nyo sa mekaniko mali ang kabit. Kung sa isang taon nagamit nyo, hindi po mali ang kabit, nagamit nyo eh. Ayan siya. Ayan o, kayod na kayod o.
Ayun, napaka-importante mga master ang pagpapakiramdam sa inyong mga motor. Huwag niyong hahayaan na dahil hindi pa umusok pero namamatayan kayo, eh sasabihin nyo walang problema. Meron pong problema dahil ang motor hindi basta-basta naglo-loose compression ng walang problema. Lagi pong may rason ang loose compression. Lalo yung pagka binibirit mo, nasa matulin ka na, biglang parang hinuhugot, tas biglang nawawala ng power, parang mamamatay. Isipin nyo na po, merong problema. Ayun na nga po, baka nag-overheat ang inyong mga motor. Ayan po, makinis yung ibaba niya. Ayan, medyo tama yan ang tamang proper na sugat sa matagal ng block. Ito po ang hindi tama. Yan. Yan, di ba po? Sugat na sugat siya mga master. Kung makikita nyo ng personal, kayod na kayod po yan. So same as yung mga timing chain niya, pati mga roller, ayan, maliit na rin yung timing yung roller niya, compression roller. Bangas na rin. Kaya maingay din yung gilid niya. Ayan, bungi po yung tension roller, oh. Bungi. Ayan. So ayan, kailangan natin i-replace ngayon yan. So ayan mga master, sana medyo may natutunan kayo kahit paano. Maraming salamat.